Ito na yung ano natin, oh. Kasalukuyang ginagawa ang mga farm natin, ano.
Boss, morning boss. Okay na yung labas ko.
Okay na. Mga ilang araw po ba yan?
Boss, mga kuan na to boss, mga siguro mga duha ka adlaw ra ni tira nako. Sunod adlaw, pasono pa ko nimo ha.
Yeah.
Bugas-bugas ba? Boss, tingnan mo yung trabaho ko boss kung okay ba.
Ba, ayos, matibay.
Oh.
Mahirap tibagin.
Sigurado. Manguha po kog sunod adlaw boss, muha ko usok. Adlawan lang ko nimo 500 okay na.
Ito. Ito yung pinapagawa nating farm hanggang doon. Sa baba. Ay, yung mga materyales natin, ano pa, orderin pa lang. Mahirap mag-ship kasi ngayon.